Ginugunita ng simbahan ang kapistahan ni Papa San Pio X, Giuseppe Sarto. Lubos na minamahal ng marami ang tanyag na Papa mula sa Venice na sikat sa kanyang kabanalan dahil sa kanyang payak na buhay at maayos na pamalakad sa simbahan. Mula sa simpleng pamilya ang hinahangaang Papa. Sa simula't simula pa, ninais na niyang magpari at sa batang edad, siya'y naordinahan at nagsilbing kura paroko. Bata pa rin siya nang mahirang na obispo ng Mantua sa edad lamang na 45. Hindi nagtagal, itinalaga siyang primate ng Venice at noong 1903 naging kahalili ni Papa Leon XIII. Sa paglipas ng mga taon, mula sa pagiging kura paroko hanggang sa kanyang pagiging Santo Papa, nakitaan si San Pio X ng walang maliw na dedikasyon sa trabaho, lalo na sa pagtataguyod ng doktrina at pagsupil sa mga salungat na turo sa pananampalatayang Katoliko. Lubos siyang nakilala sa pagtatanggol sa tradisyon gamit ang kanyang motto, to defend the Catholic faith and to restore all things in Christ. Naging lubos na mabunga ang pamumuno ni Papa San Pio X dahil sa inilunsad na pagbabago, higit sa lahat sa liturhiya, sa breviary o aklat na dalanginan ng simbahan, sa pagtanggap ng komunyon sa mas murang edad at sa aktibong partisipasyon sa pagdiriwang ng Santa Misa. May mga kritiko na nagsasabing sobra siyang mahigpit at tradisyonal. Ngunit maraming bagay ngayong panahon ang nagtuturong tama si Pio X. Binigyan diin ng Papa ang kahalagahan ng katesismo sa linggo-linggo nitong audience. Binago niya at itinaguyod ang saligang batas ng simbahan. Isinaayos ang pamunuan ng iglesia at inilimbag ang panuntunan sa pagpili ng Santo Papa. Makabuluhan din ang kanyang pagsasaayos ng panuntunan ukol sa paghanda sa pagpapari. Masigasig na nilabanan ni Pio X ang lahat ng uri ng liberalismo at binura sa kanyang bokabularyo ang salitang diplomasya na nagdulot ng seryosong salungatan ng mga kuro-kuro sa iba't ibang panig. Hindi niya hinarap si President Roosevelt nang ito'y dumalaw at naging malamig siya sa usapang separation of church and state. Pinagbawal niyang pumasok sa politika ang sinumang pari.
Sa kanyang decree na LAMENTABILI at encyclical na PACENDI, hinimok ni Papa San Pio X ang tanan na ipagtanggol ang pananampalataya sa atake ng makabagong panahon laban sa Simbahang Katolika. Tinatayang isa sa pinakamahirap na maging Santo Papa ang panahon ni Pio X. Ngunit pinangatawanan niya ang responsibilidad ng may kahinahunan, tapang at malasakit, lalo na sa mga dukha at mahihirap. Papuri ng simbahan sa dakilang santo. He fulfilled his duties in the spirit of simplicity, poverty, and courage, amusing the faithful to a Christian way of life and waging war against the errors of his age, especially materialism and relativism encouraged by modern philosophy. Pumanaw ang lubos na pinagpipitagan ng Papa noong Agosto 20, 1914 at itinanghal na pintakasi ng simbahan noong 1954. Papa San Pio X, ipanalangin mo kami.
Et laudamus nomen tuum in saeculum et in saeculum saeculi.